Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat at welcome po sa ating pong sumada sa petsa. Ngayon naman po ay isusumada natin ang ating petsa para po ngayong December thirty, twenty twenty-four. At sa lahat po ng mga subscribers, sa mga viewers natin, sa mga bago pa lamang po sa ating YouTube channel, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At ayun mga idol, umpisahan po natin ating sumada. Dito tayo sa December, yan ay twelve. Ayan, twelve. At thirty sa ating petsa at twenty-four sa ating taon. Ayan, ganun pa rin po. Simplify muna natin yung mga numero natin dito. one plus two is three, three plus zero is three, at two plus four is six. Ganyan din po sa bandang gitna, three plus three is six, at three plus six is nine. Ganun din po sa bandang baba. six plus nine is fifteen. Yan po ang ating numero. Meron tayong fifteen. At yung kapares niyang numero, dito pa rin po yan sa bandang gitna. Combine lang po natin sila. three plus three plus six is twelve. Ayan mga idol, yan po yung kapares nating numero. Meron tayong dose. At pwedeng pwede na po natin matayin yung kombinasyon na yan. dose quinse or quinse dose. Ayan mga idol, pwedeng pwede na po yan. At dahil yan, two digits po sila, twelve at saka fifteen. Kaya isisimplify lang po muna natin yan bago natin sila isumada para madagdagan po yung mga numero pwede natin pagpilian. Ayan mga idol, unahin natin ang twelve. one plus two is three. At sa fifteen, one plus five is six. Ayan, ito po ang ating isusumada, three at saka six. At unahin natin ang three na isumada, kunin muna natin yung twelve. Sumada dose. one plus two is three. Pwede rin dyan yung thirty, sumada thirty. three plus zero is three. Pwede rin ang twenty-one, sumada twenty-one. two plus one is three. At pwede rin ang thirty-nine, sumada thirty-nine. three plus nine is twelve. Ayan mga idol, at dito naman po sa sais, kukunin muna natin yung fifteen, sumada fifteen. one plus five is six. Pwede rin yung thirty-three, sumada thirty-three. three plus three is six. At pwede rin dyan ang twenty-four, sumada twenty-four. two plus four is six. Ayan, ayan mga idol, yan po yung ating mga nakuhang mga numero sa ating pong sumada para po ngayong December thirty. Yan po sa mga numero natin pwede natin pagpilian. Meron tayo ditong three, dose, thirty, twenty-one, thirty-nine, six, fifteen, thirty-three at twenty-four. Ayan, ganun pa rin po, pipili lang po tayo dyan kung ano po yung mga nagustuhan po natin mga kombinasyon. Rumble lang po natin sila. At sa ating sample, kinuha natin dyan ang three, three and twenty-four. Ayan, three, twenty-four, fifteen and twenty-one, fifteen and twenty-one, at six, six and twelve. Ayan mga idol, yan po yung mga sample po nating nakuha o mga kombinasyon sa ating sumada para po ngayong December thirty. Meron tayong three twenty-four, fifteen twenty-one, at six dose. Ayan, sa mga sample natin ito, kung nagustuhan niyo po sila, pwedeng pwede rin po matayaan yung mga yan. Pwede rin po tayong magdagdag kung makakuha pa ng mga ibang kombinasyon dito sa taas sa mga naka-encircle po natin mga numero. Kayo na lang po yung pumili kung ano pa po yung mga nagugustuhan po natin mga kombinasyon. At ayan mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa para po ngayong December thirty, twenty twenty-four. Maraming maraming salamat po.